Sana magkaroon naman ng initiative. So yun yung sinasabi natin. Kung wala yan doon sa mga uh, violation, sinasabi na lang natin na dahil wala naman yan eh, hindi naman yan red tagging, baka pwedeng mag-initiative ang judiciary to define itong sinasabi namin na red tagging na ito dahil marami na pong na, na napahamak, marami nang namatay sa ganitong mga nangyayari po.
Mister Speaker, kahit na anong gawa, kahit anong definisyon ang gawin ng Korte Suprema tungkol sa red tagging, still, the judiciary, the Supreme Court cannot penalize. Because judiciary, the Supreme Court cannot make judicial legislation. Kung gawin natin red tagging as a crime, ang gagawa niyan, tayo po. Tayo po. Tayo po ang gagawa ng lehislasyon ng batas, making red tagging as a crime. Hindi naman si judiciary, hindi naman si Supreme Court ang gagawa ng batas para dyan. So kung dapat, karapat dapat magawa ng inisyatibo para doon sa red tagging na magiging krimen, itayo ho sa lehislasyon ang gagawa niyan, Mister Speaker.
Oo. Uh, I agree. I agree po dun sa sinasabi ng ating distinguished sponsor, uh, Mister Speaker. Kaya marami po tayo ditong mga nakala, nakalatag o nakafile na mga petition, uh, na mga uh, nakafile po na mga bills kaugnay ng red tagging, katulad ng ano no noong Human Rights Defenders Bill na kasalukuyan po ay nasa committee at uh, tingin natin ay yun din, magkakaroon din doon yung mga definitions. At yun na lang po siguro dahil na, na hindi naman uh, hindi naman foreign sa judiciary itong red tagging na ito. At in fact, sinabi ko nga si Justice Leonen, nabanggit yan sa isang desisyon niya, na dapat ay mapag-aralan na rin. Okay? Kasi po, uh, pinag-usapan natin dito yung proteksyon ng ating mga mamamayan sa kanilang mga karapatan. So yun po. Makakaasa po ba ako ng commitment na sana ay mapag-aralan din kahit na sinasabi natin na wala pa yan doon sa ating mga, mga batas or whatever na mga kung ano-ano po.
Aasahan niyo po.
Nabalitaan natin ano, yung nangyari doon sa dalawang environmentalist, environmental activist na gusto pang sampahan ng D N D ng kasong perjury. Sina Jonila Castro at Jed Tamano. Sila yung dalawang kabataang kinidnap ng militar noong September two, twenty twenty-three at sapilitang pinapirma ng gawa-gawang affidavit at inilitaw bilang fake rebel returnees. Okay? So siguro, uh, nakita rin natin ang video, no, kung yung nangyaring press conference ng N T F L C A C kaugnay nito.
Sinasabi ng D N D na, na kusa itong sumuko. Meron bang kusang sumusuko na naiwan yung tsinelas at saka yung kanilang ano no, yung kanilang sandals? Okay? Kusa ba itong uh, kumi, uh, kusa ba itong uh, sumurrender, di ba? So, ang tanong natin dito, uh, Mister Speaker, uh, distinguished sponsor, paano halimbawa itong mga ganitong mga kaso na ilang bes, ilang araw na nawawala yung dalawang aktibista since September two at na, natagpuan nga at, at nakita nga doon sa press con ng N T F L C A C ng D N D sa munisipyo ng Plaridel, Bulacan. So paano halimbawa magagamit dito yung binabanggit nating uh, writ na habeas corpus at saka yung habeas data sa ganung, ganito pong kaso, Mister Speaker?
Mister Mister Speaker, yun naman pong kaso ni Tamayo at saka ni Castro, dalawa pong, dalawa pong version yan, dalawang klaseng istorya. Ang sabi ng, sabi ng Armed Forces, hindi naman sila inabduct, kusa silang sumuko. Sabi naman po ng N G O, sabi naman po ng kasama ni Tamayo at si ni Castro, hindi kami sumuko, kung hindi nahuli kami o inabduct kami.
Sinabi po yan ng dalawang.
Yung dalawa. Ang sabi naman po ni Armed Forces, may ginawa silang affidavit. May ginawa silang affidavit na sila po'y sumuko. E yung doong sabi ni Armed Forces, meron naman din silang abogado galing sa Public Attorney's Office nung ginawa nila yung affidavit na yon.
Okay.
Pero sabi naman po ng kabila, yung abogadong binigay sa amin, eh hindi po namin pinili yon.
Mm.
Kaya dalawang klaseng istorya. And of course, hindi naman po siya hinog, hindi pa siya hinog para, para ma-entertain ng, ng judiciary. Kasi wala pa naman ding petisyon, wala pa naman ding reklamo. So maghihintay po si judiciary kung isasampa na po yung petisyon, yung kaso, o perjury ba yan, or abduction ba yan, or uh, whatever. Basta, we will guarantee you when that case reach, reaches the Supreme Court, reaches the Court of Appeals, or reaches the Regional Trial Court, ay may action ang hudikaryo po dyan, Mister Speaker.
Well, uh, ginaga, ginaga, uh, uh, ginamit lang natin siyang example. Alam ko naman po na wala pa naman yung kaso. So ang tanong ko nga kanina, so nawawala sila for September two, hinahanap sila ng kanilang mga magulang, nakita yung naiwang mga tsinelas, at may nakakita din na sinakay sila doon sa van, at nalaman na lang nung habang nakaano yan, naka-announce, dahil hinahanap nga yung dalawang uh, kabataan na environmentalist, uh, envir- environmental um, activist.
So saka nilitaw, saka nilitaw ng N T F L C A C. So nagulat nga siguro ang N T F L C A C dahil sa sinabi ni, ni, ano, no, ni Castro na talagang sila ay kinidnap. Okay? So ang sinasabi natin, sa panahon na yon na nawawala sila, so hindi ba po pwedeng magamit halimbawa yung habeas corpus kung mag-file halimbawa ng petisyon doon sa Supreme Court, ah, kaugnay nito? Halimbawa po, nagkaroon ng ano, no, kung, pa-, kung paano magagamit yung habeas corpus. So may nawawalang mga bata o may nawawalang mga tao, so magagamit po yung, yung habeas corpus, tama po ba? So yun po yung sinasabi natin na, na protection. So, ah, dito sa, ah, writs na ito, tsaka yung habeas data, meron po, po bang ginagawa ang judiciary na, ah, improvement or guidelines kaugnay nito? O yun pa rin po? Ganun pa rin po.
Yun din, yun pa rin po yung, Mister Speaker, yung sagot ko, sabot, sagot po namin kanina na it is under review ng committee chaired by Justice Leonen.
Okay, parehas din po yung writ of habeas corpus, no?
Yes po, Mister Chair.
Okay, um, how about the writ of kalayaan?
Lahat po na, la, lahat po sila na, na mga writs na kailangang i-review, yun po ang subject ng committee na inuupuan po ni, ni Justice Leonen po, Mister Speaker.
Okay, so ulitin ko lang po ang commitment, uh, Mister Speaker, distinguished sponsor. So kung matapos na po yan, ah, kailan po ba ang ano, kailan po ba ang time frame ng mga review at saka yung final na guidelines kaugnay nito? Meron po bang maiko-commit ang ating judiciary kaugnay niyan, Mister Speaker?
The, the timeline is uh, early next year, Mister Speaker.
Okay, so um, salamat po ano doon sa commitment, commitment uh, ng Supreme Court at ating judiciary tungkol sa pagpapalakas sa writ of amparo, uh, pagkakaroon ng bagong protected writs at measures against ano, no, doon sa uh, violation of human rights. Lalong-lalo na yung tungkol sa mga measures na pwedeng maprotektahan ang ating mga kababayan tulad nila Jonila Castro and Jed Tamano na matapang na tumindig sa katotohanan sa kabila ng banta ng kanilang buhay at iba pang human rights violations na ginawa sa kanila ng mga uh, uniformadong ano no militar. Okay?
Uh, next question ko po, uh, Mister Speaker, uh, distinguished sponsor. Ano naman po yung remedies ng ating judiciary regarding doon sa red tagging? Talamak na, uh, na, na ano na to, no, na, na, na term, lalong-lalo na po, no, doon sa mga aktibista, sa mga opposition, o hindi nga lang red tagging, Mister Speaker, terror tagging. Kapag nagsalita ka lang, kumwestiyon ka nga ng kung ano-ano dito, ay terrorist ka na. Lalo pa at nagkaroon ng kaso, pati yung mga judge ay nare-red tag na rin. So meron po bang uh, nagawang remedy na ang ating judiciary kaugnay dito sa red tagging, uh, Mister Speaker?
Mister Mister Speaker, yun naman pong red tagging na sinasabi natin o pinag-uusapan ng bayan, at this moment, si red tagging naman ay hindi isang krimen. When the law does not define the elements of the crime, eh, siyempre naman hindi siya krimen. Pero nung red tagging po is always associated with the remedy of writ of amparo. Kasi yung sinabi naman ni writ of amparo, kung natithreaten ka dahil sa isang kagagawan na isang law enforcement officer o ng P N P, that is the time na pwede kang kukuha or avail the remedy of writ of amparo. So ibig sabihin yan, doon po sa factual situation or allegation, talagang makikita natin kung ano ang pwedeng, pwedeng i-entertain ng Korte Suprema, Court of Appeals, or ng Regional Trial, or the lower courts, kumbaga. So ibig sabihin yan, hindi porke tinawag tayo o nire-red tag, o ikaw, miyembro ka ng ganito, ikrimen yan. Pag lalampas yung law enforcement dyan sa sinatawag, sinasabi nilang ikaw o ito, miyembro ng ganito, lalampas sila and susundan, susundan ka, iso-surveillance ka, i-background check ka, that is the time that the petitioner can ask for the, rem-, for the, for the remedy of writ of amparo or any writs as the case may be.
Yes.
So ano po ang ginagawa ng Korte Suprema? Ano po ang ginagawa ng Hudikaryo? Kung may petition po, eh pinasyo-show cause nila yan. Nina, there is always an action, uh, in response to the petition. For example, in the case of Miz Badoy, pending before the Supreme Court, or, or yes, pinasyo cause ni Supreme Court si Miz Badoy. That is an actual response of the Supreme Court or the judiciary. So wala pong pinabayaan. Basta may complaint, basta may petisyon, darating sa Korte Suprema or sa Hudikaryo, and sa tingin ng Hudikaryo, dapat aksyonan, may aksyon. This is the classic example where the Supreme Court shows professionalism and fairness.
Okay. Okay.